For today video, heto at kakain tayo sa Hot Chicken. Ito yung uh, broastedan dito sa Thuwal. Ito yung uh, pamilyar na pamilyar dito sa Saudi Arabia ang broasted, lalo na ang Albaik. At tara, pasok tayo. At uh, ito yung mga ma-order dito. Broasted shrimp. Meron pala silang broasted shrimp, chicken nuggets, at saka yung uh, chicken steel, tsaka burger. Ayan yung mga ma-order dito. At uh, ito yung masarap, yung broasted spicy chicken. At uh, meron, uh, ito yung mga mabibili dito. Chicken nuggets, chicken popcorn, chicken burger meal, fish burger meal, shrimp burger meal, beef burger meal, hot burger chicken meal, kids meal, chicken burger double, tortilla chicken spicy meal, tortilla chicken meal, chicken combo meal spicy, stick fish meal, stick shrimp meal, chicken stick meal, at itong cholesterol salad. Yan yung mga ma-order dito. Dito sa Hot Chicken. At uh, meron silang super delicious burger. Ayan. At uh, ito yung tables nila dito. Ayan. At uh, pwede kayong umupo dyan. At uh, napakaluwag, malinis. Tingnan nyo, ang ganda oh. Dito sa Saudi, ito yung pinaka-pamilyar na kinakain namin dito, yung broasted. Ang ganda ng ano na restaurant na ito. At uh, pamilyar na pamilyar yung uh, Albaik. Noong dumating ako dito since twenty eleven, talagang yun ang uh, pinaka-famous na broasted dito sa Saudi Arabia. So ayan, at nag-order na yung kasama ko ng dalawang chicken at hintayin natin. At ito na yung ating in-order na broasted. Meron siyang sandamakmak na french fries, napakaraming french fries. Oh. At uh, meron siyang uh, garlic sauce, tsaka ketchup.
Ayan. At uh, may dalawa siyang uh, tinapay na kubus. Ayan. Siguradong busog ka na dito. At ayan, ilagay natin ito sa ating ano, tray. Napakarami oh. Siguradong uh, ang laki oh. Tikman natin guys kung masarap siya. At uh, ito meron siyang uh, garlic sauce. At uh, itong french fries, sasawsaw mo sa ganyan. Napakaraming french fries oh. Sawa ka. At ang laki ng manok. Masarap siya. At meron siyang uh, ito, chili sauce. Hot. Apat na piraso. Meron siyang uh, hita. Yung uh, breast, pakpak, tsaka yung thigh. Hmm. Sausaw natin. Dito sa Saudi, yan ang pinakapamilyar na kinakain ng mga O F W na katulad ko. At uh, dahil na tinatamad na magluto, kagaya ng dati, dito kami kumakain may diretso para bang hindi tayo magluluto at um, diretso na lang sa bahay, papahinga. Ayan. Ang sarap nga. Itong okay din lasa niya. Nakakasawa na rin kasi yung ibang pagkain. Masarap itong broasted kapag once in a month lang kumain. Pero pag inaraw-araw mo to, cholesterol ang abot mo. Nung bago ako dito sa Saudi, ito nilalantakan ko. Tumaba ako dito. Kundi itong broasted uh, kabsa. Kaya hindi ka magkocontrol dito ng pagkain ng ganito. Nako, mananaba ka. Kasi nga, ano siya, mataba. Kaya once in a month ka lang kumain ito, okay na.
Garlic sauce. At mayroong tinapay yan. Kung gusto yung tinapay. Kubus. Sawsaw mo lang dun sa, ano, sa garlic. Makakabusog siya. Dito yun sa Thuwal. Tagal ko na hindi nakapasyal dito. Since na nalipat ako sa Saif twenty twelve. Tapos sa up to twenty twenty-three, nakabalik ako ulit dito sa Thuwal. At napakarami ng pagbabago dito sa Thuwal, guys. Noon wala pa to. Isa lang ang brostelan doon sa Kapsaan. Ngayon napakarami na ng mga tindahan dito. fourteen years na nakalipas. Tagal na ang panahon, ano? Kaya, talagang kaya itong taba na to. <laughs> Sarap, malutong. Ang lutong niya. Breast. Tapos sasawsaw mo dito. Wow. Sarap. Daming uh, ano, pata patatas, french fries. Sawa kayo. Nung bago ako dito, kumakain kami sa Jeddah pa. Yung Albaik, napakasarap nun. Eh ngayon, dahil marami ng uh, broasteda na dito sa lugar namin, hindi na kami kumakain dun sa Jeddah. At uh, ito yung uh, local na pinupuntahan namin na broasteda, yung hot chicken. Pero masarap siya. Apat na piraso. Ayan, meron siyang hita, pakpak, thigh, at saka yung breast. Sawa ka na. Ito lang sa breast na to, busog ka na. Saka sandawakmak na French fries. Meron ka pang tinapay. Ayan, busog na busog ka na talaga. Ayan, sa mga nandito sa Saudi, siguro, pamilyar na pamilyar kayo dito sa pagkain ito. Kinakain natin, lalo na kapag wala tayong oras na magluto. Diba? Pero dapat hinay-hinay ka rin sa pagkain ito. Dahil nakaka-high blood ito. Nakaka-cholesterol. Kain ka lang nito kapag sahod, once in a month, hindi yung lingguhan. Masarap lang ito kapag uh, hindi mo araw-araw, once in a month. Dito lang sa kakainin na to. Solve ko na, busog ka na. Mainit. Ang sarap. Tapos may garlic sauce kang ganito. Mm. So ayan guys, sinare ko lamang itong buhay-buhay natin ulit dito sa Saudi Arabia. Ayan, kapag wala lang oras na magluto, diretso dito sa Broasted. Ayan, God watching. God bless. Have a nice day. <laughs>